Isa ka rin ba sa naglalaway o sa nangangasim sa tuwing makakakita ka ng tao na kumakain ng sampalok? Isang prutas na kilala dito sa atin sa Pilipinas sapagkat napakasarap ng maasim nitong bunga. Subalit alam mo ba na hindi lamang ang mga bunga nito ang dapat mong bigyan ng pansin, sapagkat maging ang mga dahon nito at mga sanga ay maaari mo ring gamitin. At tiyak na magugulat ka nga sa mga dala nitong sustansya. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay isa-isahin natin ang mga maaari mong pagkagamitan ng dahon ng sampalok at ang mga karamdamang maaari nitong malunasan. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Lahat tayo ay pamilyar sa lasa ng sampalok. Maasim, tangi, at zesty sa dulo ng ating mga dila. At batid ng karamihan ang sustansya nitong daladala. Subalit papaano naman ang mga dahon nito? Batid mo ba na mas marami pala itong halaga? Kaya halika at isa-isahin natin ang mga dala nitong sustansya. Number 1. Mainam na panlunas sa mayroong malaria. Ang asim at sustansyang taglay ng pinakuluang dahon ng sampalok ay makatutulong upang malabanan ang pagkalat ng Plasmodium falciparum na daladala ng mga lamok na nagdudulot nga ng malaria. Number 2. Mainam rin ito para sa mayroong mga diabetes. Ang anti-diabetic property nitong taglay ay makatutulong sa pagkontrol ng blood sugar level at sa pagbabalanse ng insulin sa ating katawan. Number 3. Kung kayo naman ay mayroong scurvy o karamdamang tinatawag ring sailor's disease, bunga ng mababang vitamin C sa katawan at kadalasang nagreresulta sa pagdurugo ng gilagid, ng kuko o madali ang pagkapagod. Ang dahon ng sampalok ay mainam mong gamitin. Ang regular na pagkonsumo ng pinagpakuluan ng dahon ng sampalok o pagsipsip ng katas ng sariwang dahon nito ang magsisilbi ng ascorbic acid ninyo.
Number 4. Isang antiseptic din ang dahon ng sampalok at mainam sa pagpapagaling o pagpapahilom ng sugat. Nakatutulong ang dahon nito sa pagpapasigla ng ating mga red at white blood cells upang mapabilis nga ang paghilom ng mga galos o mga sugat sa balat. Number 5. Kung kayo naman ay isang ina, makatutulong rin ito upang ma-improve ang kalidad ng inyong gatas. Number 6. Mahusay rin ang katas o pinagpakuluan ng dahon ng sampalok bilang pangalis ng mga infeksyon, lalo na nga sa mga sensitibong bahagi ng katawan. Number 7. Ang analgesic properties nitong taglay ay mahusay rin sa pagbabawas ng sakit at kirot na dinaranas tuwing kayo ay mayroong buwanang dalaw. Number 8. At dahil storehouse nga ng vitamin C ang dahon nito, ay isa itong mahusay na panlaban sa mga infeksyon. Number 9. Masakit ba ang inyong ngipin o mabaho ang hininga? Ang pagkain ng dahon nito o pagmumumog ng pinagpakuluan na dahon nito ay makatutulong din sa inyo. Number 10. At ang panghuli ay makatutulong nga ito upang mabawasan o ma-relief ang sakit na dinaranas lalo na nga kung kayo ay may ulcer. Maaaring kainin ang batang dahon ng sampalok. Maaari mong katasin o kaya naman ay pakuluan. Isang bahagi pa lamang ng puno ng sampalok, subalit marami ng pakinabang. Maaaring gamitin sa pagluluto, panlunas sa mga karamdaman, at mahusay din sa pagpapalakas ng inyong katawan. Ikaw, may iba ka pa bang pinagkakagamitan ng dahon ng sampalok? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Isa ka bang certified na plantito o plantita? At siguro marahil nga ay mayroon ka na ring tanim o alaga ng halamang begonia. Subalit batid mo ba na ito ay makakain pala? At nag-uumapaw pa nga sa napakaraming sustansya. Kaya halika at yan ang pag-usapan natin. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang iba-ibang gamit at benepisyo sa kalusugan ng halamang begonia at kung aling uri nito ang pwede mo ngang makain.
Ang begonia ay isang uri ng ornamental na halamang namumulaklak at makikitang inaalagaan nga ng mga kaibigan nating plantito at plantita. Magandang pananim sa hardin, sa patio o maging sa terrace man, sapagkat nagtataglay ang mga ito ng kakaiba at makukulay na bulaklak. Ang pamilya ng begonia ay mayroong humigit sa 2,000 klase o mga varieties. Mainam nga itong tumutubo sa mga moist na lugar o mga malalamig na kabundukan, mapatropikal man o subtropical na rehiyon, kagaya nga dito sa atin sa Asia. Ang mga begonia ay napagkikilanlan dahil sa mga iba't iba nitong hugis ng dahon. Subalit hindi nga batid ng karamihan na ang begonia ay makakain pala at nagtataglay nga ng napakaraming sustansya. Ang mga bulaklak nito ay mayaman sa alkaloids, saponins, flavonoids, vitamin C at carbolic acid, gayon din sa calcium at saka magnesium. At ang dahon, katawan at bulaklak nga nito ay maaari ninyong kainin. Ang bulaklak ng begonia ay maaaring pakuluan at inumin upang magamit na panlunas sa mayroong lagnat, sapagkat ito ay nagtataglay ng mga antivirus at antibacterial properties. Tulad ng bayabas, mahusay din sa tiyan ang pagkain ng begonia upang makaiwas sa pagsusuka at sa diarrhea. Pinaniniwalaan rin na ang halamang ito ay isang natural na skin whitener. Ang calcium nitong taglay ay mabuti rin pala para sa ating mga buto at ngipin. Ang anti-inflammatory naman nitong taglay ay nakatutulong upang malunasan ang mayroong mga bronchitis at upang maging maayos ang daloy ng oxygen sa kanilang mga baga. Maliban sa ito ay mainam para sa baga, ito rin ay mahusay para sa mga nananakit ang tuhod na mayroong rayuma at gout. Mahusay din ito para sa disenterya, sa mayroong ubo at mayroong asma. Ang dahon nga ng ilang begonia kagaya ng hardy begonia at begonia tuberosa ay maaari ngang isangkap sa ilang lutuin, sa sinabaw na hipon man o isda at gayon din sa mga salad. Ito ay nagtataglay ng maasim na lasa at dagdag na flavor sa mga pagkain.
Subalit bago ka nga kumonsumo nito ay mainam na kumonsulta muna sa inyong doktor, lalo na nga kung mayroon kayong ibang mga karamdamang nararamdaman, sapagkat ang begonia ay nagtataglay ng oxalic acid na hindi rekomendado, lalo na nga sa mayroong problema sa kidney o bato. Hindi ba't nakamamangha ang halamang ito? Hindi lamang pang-display ay makakain pa pala at marami pang dalang mga sustansya. Ikaw, nakatikim ka na rin ba ng mga putahe o pagkaing sinangkapan ng begonia? Ano naman ang tawag nito sa inyo? Dahil sa ibang parte nga ng Pilipinas, ito ay tinatawag nilang balangubang o di kaya naman ay batwan.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV, dito yan sa Bhes TV, dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang laki may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong.